So, hi guys, um, for today's video guys, um, bibili nga pala tayo ng floor mat para sa aking betta barracks. So, mapalit ko bet ay mapalit ko floor mat sa Teach Cagayan guys para malisdan na nako akong akong floor mat dinhi sa balay kay hugan na mo kay siya and then daghan na pud siya gisi-gisi. So, makadto og Teach Cagayan para mopalit og floor mat guys. So, man din siya akong betta barracks guys. So, please guys, samahan niyo ako papuntang Teach Cagayan. Peace. So diri guys kay nag-ilis na din ko sa akong sanina para akong sulot and then nagkarsonis na pud dayon ko. Then pagkahuman og karsonis og pag-ilis kay ako na din gisulot akong medyas and then gisulot na pud nako akong sapatos. So man na siya akong sapatos guys na ako nang gilabay karon but dugay na may na video karon pa na ako na voice over. Gilang kira na. <laughs> So anong pag human din ako pag human din akong medyas guys kay ako na pud din gikuha akong mask. So pagawas na din ko sa among balay ana and then pagawas na pud din ko sa among gate gate na kahoy. So ako na pud din gisuot akong kuan akong kalo kay medyo ginitan ko. So kauban din ako akong mama diri guys pa adto sa kuan sa mamili og floor mat sa akong betta barracks. So nakasakay na din mi dinhi og jeep sa kuan sa among sakyan na jeep kay kuan mo siguro ni highway. Highway padulong sa Cogon guys. So padulong na din mi dinhi. So nakaabot na din mi dinhi sa Ororama. So nadto sa din mi sa Ororama para magbayad sa sa kuan sa akong mama sa kanang kuryente namo. So magbayad siya siya dinhi sa si si si, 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 Pal, Sipalco. So giubanan sila akong mama dinhi sa Sipalco para magbayad sa among kuryente. So naglinya pa din akong mama dinha. So nag-ingkod sa dayon ko dayon. So pagkahuman pagkataod-taod kay siya na dayon ang naa din na nag siya yung nagbayad. So malay din siya bayad sa among kuryente sa Sipalco. And then pagkasunod namo adtuan din dinhi kay ngadto mi sa T H Cagayan para magpalit na sa akong floor mat para sa akong betta barracks sa sulod sa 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 among balay. So na dinhi nag smile smile ang buwang. <laughs> So dinhi guys kay gitabangan ni kog pili sa akong mama kung unsa na floor mat ang akong pilion para sa akong betta barracks. So gitabangan ako niya pili dinhi. So ako pa rin gisulat pud akong kuan kung pila ka meters. Ako, so ako sa ring variant siya una aya kung mag pa aya na ako makuha ang kuan ang floor mat. So taas pa yung linya. Then ako na din ang sunod. So nagulat sa rin ko din na na padisa.
So man na siya akong nabaryan guys, one hundred seven times two. So but pila to, basta two hundred kapin, two hundred fifteen, fourteen, two hundred fourteen. So mao din ni siya na floor mat akong napili guys kay naganahan ko kay color red siya. So man na siya akong napilian sa akong mata, so no choice man na. <laughs> Pero ganahan pud ko sa akong napili guys kay ganahan ko sa iyang kan quality. Tsada mo pud siya. Kanang maglig-on pud siya ba, magdugay siya maguba bitaw. So ako nagpalit gyud ko kanang floor mat guys kay para kanang dili na gyud gisi-gisi ang floor mat sa nasa Betta Barracks nako para kung maglimpyo ko kay dali ra nako siya malimpyuhan guys, dali ako makapa makapa pag, maka
Stop it. Get some help.
So while waiting waiting guys kay nagsamin sa din ko diri. So pagka man kay ako na din gikuha ang floor mat guys. So two hundred fourteen siya tanan. So man siya na floor mat akong napili. So pagkataod-taod kay ako pa rin giumanan akong mama dinhi para mag kuan siyang sanina, namili siya sa sanina guys kung sayang sanina niyang paliton. So while gahulat ko siya guys, namili siya og mga sanina kay nagsamin sa ako diri. So pagkataod-taod kay pauli na rin mi guys. Taas pa tayo siya na video guys katong nagpalit ko ani na floor mat pero kanang nagvideo-video ka ato, so giubanan ako mama daghan pa mo giadtuan nato, and then napay nagpa-shoutout sa ako, and then aya pa nako nanga-realize guys na nga pag uli na ako nga wala mo dito naka-record day. So mao to guys, medyo nawad-an ko gana kay tanan daghan kay ko gi-video ato pero wala man ni naka-record, pero unsaon ta man dawat-dawat na lang. So So that's all for today's video guys. So please like, share and subscribe to my YouTube channel guys. So sa akong Betta Barracks guys kay gamay pa gyud kay na akong mga isda. So kailangan pa gyud ko mag-improve guys na padaganon pa gyud nako na akong mga beta, mga betas kay para mas mutsada pa gyud and then mas mudagan pa na sila guys. So akong buhaton lang sa karon kay kanang ako siyang papa, parang palitan og mga materials and then patsadawan sa pud nako akong mga akong akong Betta Barracks pod kay para mas tsada siya lang taon and then kanang dali ay kanang mas makafocus pud ko sa akong pag-isda-isda and then mas ma-motivate ko guys na mas limpyo siya and then na siya cleanliness. So that's all for today's video guys. Please like, share and subscribe. Bye bye.